What's up guys? Another day, another investing episode dito sa Japan. My name is Penny. So ayun mga guys, uh, tapos na naman na isang linggo. Grabe, sobrang bilis talaga ng panahon. And happy Valentine's Day sa inyong lahat. So for today's video ay investing episode na naman. And ngayon mga guys, gusto kong i-share sa inyo ayun tungkol sa REITs. Yan, wala muna tayong chart. So ang i-share ko naman sa inyo yung parang kakatuklas ko lang din ito, isang paraan kung, kung saan pwede tayong kumita is yung REITs. So, ano ba yung ibig sabihin ng REITs? Real Estate Investment Trust. So, para mas maintindihan natin mga guys, mag, magbigay tayo ng mga example ng real estate. For example, yung mga mall. Yan, di ba? May nagrerenta doon. Halimbawa, yung mga condo, yung mga hotel. Tulad, halimbawa, parking. Meron kang business or meron kang property na parking tapos pinaparentahan mo. So, ayan, mga real estate, ano yan, investment yan. And syempre mga guys, doon sa mga nab- nabanggit kong example, bago ka pa, bago ka pa makapagpatayo ng, for example, eh, rentahan or hotel, ang laki ng requirement mo na kapital. Bibili ka, tsaka madaming gawa, di ba? Bibili ka ng lupa, papatayo ka ng building, ang tagal, taon bago matapos, bago ka pa kumita. Unlike dito sa REITs, or sabi nga nila, modern way ng pag-i-invest sa real estate is, pwede mo siyang mabili through stock market kasi yung listed sila sa stock market. Ayan. Kaya kung may broker ka, katulad ng pinagagagawa kong buy and sell, pwede ka nang makapag-invest sa mga real estate property. At isa sa mga sikat na REITs sa stock market guys or sa sa P S E ay, ay yung A-REIT or yung Ayala Land REITs. So ayan, i-search nyo lang mga guys. Hindi naman ganun kadami yung REITs na listed sa P S E I, kaya madali nyo mariresearch at mapapag-aralan. At syempre mga guys, bago tayo mag-invest or maglagay ng pera natin sa mga ganitong bagay, dapat alamin muna natin paano tayo kikita doon. So dito sa REITs, kung ang, ang target mo talaga is ay mag-invest sa REITs, kikita ka dito sa pamamagitan ng dividend or dividendo. Dahil meron silang sinusunod mga guys na rule by law na dapat ninety percent of their income ay i-distribute through dividend payout quarterly sa mga investor. So kung halimbawa ako, bumili ako ng REITs, so quarterly, hanggat hawak ko pa yung share ko sa A-REIT, makaka-receive ako ng dividend. And another way pa mga guys para Uh, kikita ka dito is by price appreciation. Kung halimbawa, na-timingan mo yung pagbili mo ng REITs ay low price, halimbawa piso, and then after how many months naging dos na siya. So, price appreciation din yon. So, dalawang paraan para kumita ka dito sa REITs, sa pag-i-invest sa REITs. So, yung quarterly dividend payout at saka yung price appreciation. Pero mga guys, huwag niyong kakalimutan dahil listed yan sa stock market. So, hindi palaging pataas ang presyo niyan. So, posible ka ring malugi dyan dahil halimbawa, nagkaroon ng mga inflation or interest rates, mga ganyan, mga marami, maraming pwedeng maging dahilan na pwedeng bumagsak yung presyo ng REITs na binili mo. Kaya, kailangan din talaga tatimingan mo and aaralin mo kung kailan ka bibili ng iyong REITs. Of course guys, kahit gaano pa kaganda yung investment type or investment na papasukin mo, meron yan laging downside or may risk na kasama. Kaya kailangan ay i-invest mo lang yung amount of your money na kaya mong matalo or malugi. So, wag laging all in kasi baka masunog. So far mga guys, yun lamang ang pwede ko pang ma-share sa inyo dahil syempre nag-i-start pa lang din tayo mag-invest sa REITs. And kailangan natin mag-ipon kasi ang target ko dyan is dividend, ang dividendo. Hindi ako masyado magfa-focus sa price appreciation. Pero syempre, tatimingan natin yung pagbili para makapwesto tayo ng magag- para makabili tayo sa magagandang presyo. At the same time, meron tayong dividend na matatanggap quarterly. So, pagka maganda-ganda na yung position ko guys, i-share ko sa inyo yung mga REITs na, na nabili natin. And, ayan, saka ko sa inyo i-share yung chart and kung paano ko siya binili, magkano, and whatsoever. So, ayan guys, kung interesado kayong mag-invest, meron kayong mga extra money dyan na naghahanap kayo ng mapaglalagyan. So, research nyo muna yung mga REITs or Real Estate Investment Trust. Aralin nyo ano ba yung mga company, ano ba yung mga REITs na pwede nyong uh, pag-investan. And then, saka nyo ilagay yung inyong pera. So, yun lamang guys. Bye! Happy investing!